Ito yung mga gamit namin, no. Yan. Nilabas ko muna. Ito ang aking project ngayon. So madali lang to guys. Kahit mga isang oras lang tayo dito. Dahil bukas na madaling araw, araratsada na naman kami. Kagabi nga pa talagang Las Piñas. Dun sa isang project namin dun. Umalis kami kahapon ng madaling araw. Ay, madaling araw. Alas nuwebe ng gabi. Tapos, dumating kami kanina. Yan. Saan ba to? Dito. Dumating kami ng alas diyes na ng umaga. <clears throat> So, ito naman. Huwag kayo magkakalat ha.
Si Tito Jun.
Ang linis-linis ng bakuran, no? Huwag kayo magkakalat.
Tito Jun.
<laughs>
Halika dito!
Yung isa pala, no, hindi kamukha ni Princess, no?
Ha?
Para siyang askal, yung isa, no?
Hmm.
Halika dito. Anong, anong meron?
Si Tisoy, ano siya eh, mabalbon, no?
Bukas ng hmm.
Ayun, hindi.
Bukas ng madaling araw guys ay pupunta kami ng kuan, ng Caloocan. Ay babawas-bawasan ko muna ng dumi to. Eh, iba na yung amoy ng sasakyan.
Mentos. Mentos.
Wala yung brush ko. Brush! Nasaan ka?
Pangabak matugtog.
Ah?
Oo.
<laughs> Tanggalin ko muna to guys. Mga dumi-dumi dito.
Ano yung sabihan po po, po, po. Ewan ko na dala mo ako.
Grabe yung kalat dito. <laughs> Alam nyo guys, kung na, kung na-reimburse lang itong mga ano namin, ay sus, ang daming pera na nito. Wala eh. Nalagay ko to sa aking ano, alkansya. <laughs> Kasi minsan guys, kailangan natin magtipid-tipid. <laughs> Okay. Ayan. So, brush na lang. Brush, brush muna tayo guys. Brush ko na yung kabila. Tanggalin ko lang to. Ano, once a month ko lang kasi itong binabasa guys, yung buong ano. Kung pinapaliguan ko talaga once a month. Pero yung pagka ano lang, ganito yun. Tanggalin natin mga dumi-dumi. Ayan.
Ano sabi mo?
Tapos, <clears throat> bago natin kuskusan ng basa, kuskusan muna natin ng tuyo.
Laks.
Or ano, feather duster ba yan? Para mawala yung ano.
Kinukuskus mo pala yun dyan?
Alikabok. Oo. Kailangan yan.
Sabi ko sa'yo yung walis, pwede yun.
Papa. Bili tayo am-am, Papa. Ano yung chip?
Sarap kaya mag-drive na malinis yung sasakyan mo, di ba?
Papa, bili kami chipi.
Komportable pa.
Bili kay Papa.
Kaso pagka talaga minsan di maiwasan yung pagod na pagod ka na.
Papa Chris, bili kami chipi. Hindi kay Papa.
Tipong gusto mo na sumuko sa relasyon. <laughs> Joke lang. <laughs> Pagod na pagod na yung katawan mo, di ba? Sa trabaho.
Huwag Papa.
Ayun.
Daming basura, no?
Tapos gusto mo nang magpahinga.
Sino bang
Okay. Dito naman tayo guys sa kabila. Gusto ko yung cellphone dito. Para nakaganon siya. Oh. Alright. Yun, di ba oh? Kitang kita. See? Geng, geng. Tayo maglinis. Brush lang kailangan. <coughs> Tapos, ito lang ang kailangan natin. Pang loob na to guys. Gagawin natin, pupunasan ko muna sa loob. Alright.
Nano. Cook. Soup din. Bawal ka dyan? Hindi, oh. No. Sundan ko lang.
So yung body naman, titirahin natin guys. Ano lang muna to, yung ito yung basahan guys, kasi babalikan ko pa mamaya yan para dun sa ano, basang-basahan naman.
Wala na siyang paa.
Para matanggal lang ba yung alikabok, hindi siya mahirap linisin.
Macho. Macho. Dami pa, oh. Magkano yung paigid?
Ano to? Isang libo lang isang ano ito ha?
Isang libo.
Isang timba.
Hindi ka naman Tagalog, ah.
Dahil, dahil ito na, minsan nagwawaray ako.
Alam dyan. Nagpipri, nag-ano, Taglish, ne?
Kasi, tatlo na yung utak ko, waray.
Bisaya.
Kaya, Tagalog. Minsan Kapampangan pa.
Kapampangan.
Ay, nalilito na ako.
Ba? <clears throat> Di ba yan nasa sabon din? Wala, sabunin mo lang.
Yung ano lang, basahan lang, basa.
Huwag mo nang anuhin yan, sabunin.
Basahan ko lang sila sa buto.
Ayun, ang dami yung iligid ni John eh.
Dalawang timba lang.
John! Ah, ah, sampung timba lang daw, okay na.
Sampung timba. Isang libo lang naman yung isang timba eh. Naka-promo pa yun.
<laughs> Luto na tayo ng gabi. Ha? Hindi yung balo. Boto.
Hindi kami kumagang fortune eh, koy.
Awa.
Yung June na pa kami pa kahit akang June lati ay dagol na. No, yung secret. Kami na mag-four. Kung anong galing to eh, dyan na ako nung magka-B W. Malinaw kaya kami. Caloocan.
May sasakyan na.
Sabi na ko na nila, sabi na.
Sabi na.
Oh, wala na. Ito may chicken na yun, oh.
Kaya na pa, poto.
Hmm.
Ayun mo.
Ah, pala, Webes bukas na.
Naged.